Good morning mga ka-City, isa pong Japan surplus ang ating nadaanan at kabababa lang ho kay stock lang ho mga ka-City. Napayagan ho tayong mag-video kaya lang ho wala pang <laughs> price. At sayang naman kung hindi natin dadaanan o bibidyohan, kaya naisipan kong videohan muna kasi matatagalan pa ho ito. Lilinisan pa, aayusan pa, at saka prepresyuhan pa mga ka-City. Kaya pasensya na muna, ito na muna ang video mapapanood nyo. Nga pala, kumpleto ho dito lahat ng brand. Oh. Folding bike, Japan bike, MTB, BMX, parts, mga Japan surplus bikes, kumpleto. Nga pala, may mga stereo din dito, amplifier at saka kung ano-ano pa, may motor pa mga ka-City. Ayan, nakikita nyo naman, Louis Garno, Gios, GT, may nakakita akong GT kanina, may mga road bike din mga ka-City. May nakita akong road bike kanina. Ito yung mga Japan surplus nga katatambak lang. <laughs> Mga parts po mga ka-City. Lahat ng parts ng Japan surplus, lahat ng klase ng Japan surplus bikes mayroon dito. May Angelino. Ayan, Angelino yata yung nakikita kong yan. Magaganda ho, mga branded, mga galing talaga ng Japan. Ayan mga ka-City, pasensya na ho, wala pa hong price. Wala ho tayo maibibigay na price sa inyo dahil ito ho ay kabababa lang. Kalalagay lang sa ano. Malaki yung ano ito, malaking building ho ito. Hanggang tatlong palapag ho itong building na ito. Ang laman ay puro ano, Japan surplus bikes, kung ano-ano pa. Ayan, katulad niya, no? Ayan mga ka-City, I think hanggang dito na lang mga ka-City. Abangan ho ninyo ang ating full vlog nito. Ayan. Dito kung nagkokolekta po tayo ng iba't ibang klaseng bike or parts ng bikes na kulang kayo dito, malamang sa malamang dito makikita nyo mga ka-City. Dito ho kasi lahat ay ayan, folding. Dahon, no? Dahon siya na folding mga ka-City. Ayan.
Ay, sarado. Yun na nga mga ka-city, Japan surplus. Wala lang si Madam. Kaya hindi tayo makakapag-vlog ng ano. Katana mga ka-city. Oh. Koleksyon ng ano, alak or bote, mga pero Japan din. Vase. And I think okay na tayo. Babalik na lang tayo pagka